Hi, good morning. Ito yung Carmona Municipal Park dito sa Carmona. So, actually, maaga siya. So, wala masyadong pailaw, wala masyadong nagtitinda. So, every morning ito yung routine namin dito. Nagja-jogging kami. So, hindi ako nakapag-shoes <laughs> kasi ang dami namin kwento kagabi.
Ano lang?
Hindi na kami nakapag-vlog. Siguro mamaya kung kakayanin.
Puro,
Siguro, no, pag mga hapon. So, actually, ang ganda dito. So, pinaayos to. Merong senior, ay, citizen, ano dyan, citizen building. Meron kami. Tapos may nagtitinda din dyan. Ah. Take a look.
Para siya.
Mamayang gagabi.
Oh, partida oh.
Mas masyadong pailaw. JBL. Meron.
JBL by speaker oh.
Uy!
<laughs>
Sana all. Medyo social to, be. Medyo social dito. Pero sa gilid yan, may mga charger din yan dyan eh.
Ah, may mga charger din.
May ano dyan na, may palaruan yan dun sa bata.
Oo.
So, ito muna. So, kunan mo ako nagja-jogging. <laughs> Ay, pero nakatsinelas ako.
<laughs> Pwede ka mag ano? Ganun. So, mag-jogging ka na, ganun.
Ay, ganon, pwede.
Oo. Ah.
Pero hindi siya maano, di ba?
Oo. Hindi.
Dito kami ni Susit nakaraan. Dapat andito si Susit na sayang.
Oo.
Papuntahin ko kayo sa Susit mo.
Sayang ano. <laughs> So yung mga tropa, nakita nyo naman, oh.
Ay, bukas ka na mapuli.
Oh, bakit ah?
<laughs> Bukas ka na mapuli.
Ay, wag.
Ay, mami, <laughs> honey, bukas na daw siya uuwi.
<laughs>
Papagalitan ng asawa to. <laughs> Extend, nag-extend dito.
So maganda dito mga tropa, tingnan mo, may mga bulaklak din, no?
Oo.
Tingnan makita natin mamaya mga bulaklak.
Actually, ayan, mga bulalak, papakita namin yan mamaya.
Mamaya puntahan natin yung mamaya.
So actually guys, ngayon lang kami nakita for how many years? Actually, siya, ilang taon ka ba na nung umalis?
Ano?
Kaya ano ko lang ha, explain ko lang dito sa vlog na to. Kasi nga, nung umalis kami dun sa Mina, sa Palay, kasi kami sa Negros. Maliit pa to, kaya ito, naging kaibigan ko. Pero mas ahead ako kaysa sa kanya ng 4 years.
Totoy pa ako noon, parang ano, talagang,
Totoy pa to. So, kami yung magkabanding dun sa magte-text, Jolins.
siguro ano ako noon, 7, 5 or 7,
7 years old pa lang. Ako siguro mga 9 na or 10, something like that. Yan.
kami pa.
Kami, <laughs> siya, ninanakaw namin yung pera ng lola niya.
<laughs>
Mga ano yun, yung benta sa suman. Araw-araw kami nag-uubos nun. Inuutosan ko to siya para manguha lang.
Masama ito eh.
<laughs> Tapos, ginagamit niya pambili ng text sa akin kasi isang karton yung text ko eh. Yung mga <laughs> pogs.
Ano tawag dito? Para siyang pogs. Ay, pero hindi.
Yung text dati na text.
Text siyang square eh.
Oo, parang ginaganon.
Ah, ganyan.
Di ba uso naman sa probinsya lahat ng masaya talaga yung memories ng ano namin.
Oo.
Actually, meron kaming friend ngayon. Actually, kahapon. Dapat nag-vlog kami kahapon.
Busy kami kamon. Nag-inom eh.
Busy kami, nag-inom kami. <laughs> Dapat kinunan natin.
<laughs> Kaya nga eh, kumakwentuhan na.
<laughs> Yung wala eh, umuwi na rin eh. Medyo busy din. Baka try kong I-pull out si Susit. Yan yung mga childhood namin, as in sobrang saya namin kaya hindi namin makakalimutan bawat isa sa amin.
<laughs> Mga kalokohan noon.
Yes. Yung pagpunta niya dito, hindi lang talaga actually vlog. Kami talaga yung purpose doon. So, gumawa na lang kami ng vlog dito para at least makita niyo kung ano yung view ng Carmona Park and sa Carmona Estates.
Wow. Additional.
Siguro kukunan din namin ng shots, no?
Ay, yung mga yun, no.
Kung paano yung ano.
Maganda yung mga kulay.
Oo.
Ah, may park din pala para sa mga bata.
May mga bata. Oo, may mga slides din dito.
Ano ba? Ah, free ba to?
Free to. Walang, free, actually free dito.
Free for all.
Pasok ka lang dito.
Free for all pala. Ayun ang maganda.
Pwede kang magkumain. As in parang ano lang, parang magpipiknik kayo.
Alaga, malinis, malinis alaga.
So,
Itong
malinis to alagang ano to, kay Logi Loyola to eh. Hello. Ayan.
ganda oh.
Pasok na to, tayo na lang dalawa magibata.
Mayroong ngi. Pwede dyan.
I-funny natin yung video, ano mo, yung video mo. Gaga. <laughs> Ah, guys, try namin ah. Try namin maging bata today. Kaya lang iwan mo yung tsinelas mo. Iwan mo yung tsinelas mo kasi yan yung required nila. Oh, andito aakyat ako, guys. <laughs>
<laughs> Ayos ah.
Ah, guys, ah. <laughs> Kaya lang din ako bata. <laughs> Hindi na advisable, oh, guys.
Ay, hindi mo na kasya ka ba dyan?
Kung gusto nyo, guys, try ko lang maging bata. Sige na, boy.
Ay,
Hindi. Baliktad gali.
baliktad. Hindi.
Ay, baliktad pala. Gusto namin maging bata. Tara, akyat tayo para maging funny. Pero wala namang mga bata ngayon.
Isip bata na lang muna.
Kukumpetensyahin namin mga bata.
Ah, sige, sige, sige.
Aakyat ako.
Ah.
Try natin kung maganda dito talaga. <laughs> Be, akyat ka, be.
Kawawa naman yung mga bata.
Para tayo dalawa. Sige na.
Sige.
Dapat dinala natin si ano eh. Oh.
Kawawa naman tong bata na to.
Hi, my daddy.
Ah.
<laughs> Wait lang. Papasok tayo, Gagi.
Sabi.
Ready ka na? Ayan ang kasama ko.
Ah, padudot kami. Basta yung ano doon?
<laughs> Try namin talaga, guys. Gusto. <laughs> Alam niyo kasi. Oh. <laughs> Asan yung kasama ko?
Hindi ka kasya dyan.
<laughs> Di po. Hindi naman masaya to. Kasi hindi naman madulas.
Madulas ba to? Ala. Hindi na. Wala na.
Hindi naman madulas. Putang ina.
Bilisan mo.
Hi, my friend. Ayan.
Bilis.
Di puga. Hindi naman masaya to, be. Kasi nga, hindi na sa slide yun. <laughs> May pinakamasaya doon, no? Sarap pala talaga dahil magbata ulit. Kaya, <laughs> guys, gusto ko talaga i-try lahat. Kasi, nung bata ako, walang ganito.
Wala sa
<laughs> Gusto namin matry ngayon. Kahit at least, di ba, kahit mamatay na kami, okay na. <laughs> Kasi na-try na namon lahat.
at least na-try na.
<laughs> Ay, ay. <laughs> Di ba? Ang saya na gago. Asa na si Toy Toy?
Ay, dito lang ako.
Ay, di po kadugay sa mga Ilonggo kasi kami.
Babalian ako ng buto dyan. Mahina na yung mga buto-buto ko.
<laughs> Pinagtitinginan kami ng mga bata.
Ang ganda.
Pinagtitinginan namin ng mga bata kasi <laughs> ang laki-laki na namin. Laki-laki na namin, nagpapadudot pa kami. Puga. Pero guys, walang biro.
Okay dito.
Ganito dito. Pero mas maganda pa yan mamaya kasi nga magkakaroon pa ng pailaw dyan. As in, sobrang maraming ilaw kasi malapit na rin yung New Year.
Tapos na yung Christmas eh.
So, Merry Christmas sa lahat sa mga <laughs> hindi ko pa nabate.
Eh, huwag na kayo magpabati. <laughs>
<laughs> Grabe yung tawa niya. No? Hi po. Merry Christmas. Konti pa lang mga tao ngayon, pero for sure, pag mga hapon, sobrang dami ng tao kasi nga yung iba gusto magpasyal-pasyal.
Ano ba?
Dito, puno yan mga bata. Kaya medyo okay. Kunan natin ng isang shot na mas maganda.
Tayo doon sa may ano.
Hindi, dito na. Grabe yung edit mo kasi nga mahaba.
Oo, oh, mahaba yan. Tiyagaan talaga.
Ayan. Dapat inano mo yung ano. Ay, talaga. Ay, pwede ba to? Maambon?
Ewan ko lang, di ko pa nasubukan.
Ay, hindi, wag.
<laughs>
Pala. Diyan ka, yan. Diyan ka. Naka-slow ba? Hihi. Ay, bakit ko pinapaikot kasi 360 na pala to.
Patilahin natin yung ano, ulan mamaya. Para.